Benny Lonzaga Channel.
Gusto nyo, kasi may ibang gustong pumunta. So, baka gusto nyo tumulong din sa kanila at gusto nyo mag-share din para sa kanila, para matulungan din yung uh, pumunta doon, matulungan din sila sa budget.
Amen.
At sila din na nanggaling doon, mag-share din sila sa atin. Kasi blessed na blessed sila doon, pagpapalain sila ng Panginoon. So pagbalik niya di, pagbalik nila dito, at tayo din, mabibless din sa kanila. Kasi mag-share din sila ng blessing para sa atin.
Amen.
So, ipag-pray niyo na kung gusto niyo pumunta or gusto niyo makishare. At para po sa ating benediction, <laughs> inaantay po natin si Pastor. At si Pastor po mag-pray sa benediction.
Okay, nag-C R lang ako.
<laughs>
<clears throat> Okay, so tayo tayo lahat. Uh, let's pray. Panginoon, marami pong salamat sa mabuting bagay na ginawa niyo po sa aming kalagitnaan. Tunay nga ang iyong pag-ibig, ang aming naranasan, ang iyong presensya. Lord, as we leave this place, dalangin po namin na kayo po mag-iingat sa amin. Lord, we dwell in your secret place. We dwell in your presence. Salamat po sa karagdagang kalakasan. Nagbigay po ng kagalakan sa aming mga puso. Lord, thank you. Dalangin po namin ang pag-ibig ng Ama, ang pakikipisan uh, ng ating Panginoon at ang pagsama ng Banal na Espiritu ang sumaating lahat ngayon at magpasawalang hanggan. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Okay, so good morning and good afternoon. Let's enjoy our lunch. Happy birthday, Marvin. So, pinipray na yung pagkain, no? Hindi pa, so doon na lang mamaya. O, pag-pray na ngayon. Sino mag-pray sa pagkain? Ano, Emery?
Kasama yung birthday boy mamaya.
Ah, wala pa si Marvin. So, pag-pray natin.
Wala pa. Ano na lang? Nagbili siya ng cake.
Saka si Leslie, pag-pray din natin, birthday ng hermano.
Ay, oo pala. Ay, dalawa silang birthday. Ay, happy birthday to you.
Yan.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Tsaka yung may birthday ng ano siguro, March.
Kuya Ben, Kuya Ben, si Bro Ben.
Benny, Benny. Yan, kasama ka namin. Para
Wala pa si Marvin.
si Benny, bata pa, na wala pang forty.
What?
Sana yung ano mo, ilabas mo na, uy.
Na?
Yung ano mo, ilabas mo na. Pa, may sisig ko. Eh, bakit mo na mo? Hindi pa tapos.
Ano, pupunta uli rito si ano, si Roland, yung pastor.
Nag nag-vlog ko?
Hindi ko namin alam.
Hindi po siya nag- Surprise po lagi yung pastor.
Oh.
Oh, saan napunta yung iba?
Ah, nag-C R pa lang po. Nag-C R po sila.
Ah.
Pa-help, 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 pa-help. Para mabilis.
Balik uli kami sa Siamlo.
Saan, na, saan nyo lalagay? Ay, sa gilid na lang. Sa, sa gilid.
Oo.
Oo, kasi marami.
Oh, pwede rin dalawa dalawa na lang.
Oo.
May sausawan.
Dami na kain niya ni Hana.
Basta tatanggalin ko ano.
Ito.
Ay, pabor. Ay! Nahanap kita.
Oyster.
Paboritong oyster.
Oyster po.
Ikaw lang ang bumili ng oyster doon.
Ay, doon lang sis. Wala po doon.
Lugi sa kanya yung Siamlo eh.
Meron yung isa, pwede yung kunin ni Pastor.
Uy!
Yumayakap siya ng baba, oh.
Pwede i-take out na naman.
Ay, if you happy and you know it, clap your hands. If you happy and you know Clap, clap!
You know it, clap your hands.
Happy, happy.
Yung manok kahit saan na. Ay, sa gitna.
Bala na sila dyan. Malalaki na sila.
Matagal pala i-prepare pag boodle fight, no?
Oh, ihanda na niyo yung mga gloves na ninyo. Okay.
Ako, magkakamay ako.
Marunong na magkamay, sir?
Oo.
Ay, ito, meron. Wala pang manok.
Hindi ko feel pag may plastic eh.
Ay, gano'n.
Sure? Ah, basta mag-alcohol lang ako. Sarap kumain.
Asan? Wala nang iba? Sisig.
Sisig.
Ay, dapat
Oo, wala pa.
Oh, you'll be thirty.
Ay, bakit yung ano? Dapat meron din iba dito. Dalawa. Ano yan? Sausawan?
Sausawan.
Ako na sis sa ano, ikaw na dyan.
Ano?
Yun.
Naku, ang sisig.
Kutsara? Kamayin mo. Oh, basta na.
Pwede naman yan.
Side na ano? Saan yung side na hindi
Sara.
Yung hindi nagsisisig, huwag mong lagyan. Saan ba? Saan ba sila pwesto?
Ha?
Yung hindi nag-pork. Kasi Benny, doon mo, huwag mong lagyan dito yung pork.
Ano bang gagawin? Kakain na lang.
Wala kang pasok ron. Si Rona.
Anong gagawin natin dito? Sisisig na natin lalagay sa kanin, ha?
Okay, ano?
Sa taas.
Hindi, may part na hindi mo lalagyan. May part na hindi mo lalagyan. Yung may dalawang hindi kumakain.
Hindi kumakain ng baboy?
Hindi sila kakain ng baboy.
Okay.
Baka kulang ang bayad ko.
April sixteen.
Meron yung ano, meron sausawan doon. Bakit ito gloves ito kalahati? Uy, i-prepare mo yung sausawan, miss. Ito, ito, ito. Ay, wala tayong ano, wala tayong maliit na plastic.
Meron na?
Plastic.
Saan ba?
Hindi, hindi naman. Kasi, oo.
Meron, sis.
Ayos na ako ng
Ito.
Oo nga, may lagay ng plastic. Para sa isa.
Jared, maghanap ka na ng pwesto mo, Jared, kakain ka, ha?
Uy, asan yung huwag mo lalagyan ng puso? Doon sila pwesto. Sino kumakain ng
Ano din? Kasi
Oh, dito na ako pupwesto.
Ay, yung hindi kumakain ng ano yan.
Hoy, hindi kumakain ng ano dyan, bawal umupo.
Kumakain ng pork.
Ay, bakit?
Wala kumakain ng pork.
Walang pork dito?
Oo. Saka bawal umupo. Mm. Tumigil ka dyan. Bawal umupo.
Gusto niya may pork. I want to smell.
Dito sa
I want to
Sa atin,
Ay, may sisig.
Neng, wag mo to isali sa Boodle fight, Neng.
Bakit? May
Mag-atching yan.
Dapat, dapat kuhanan mo na siya ng pinggan
Sa may stroller.
Pag nagsing-singa, magkagsing ka.
Sa may stroller. Wait.
Saan si Lucas na? Ay.
Ay, dapat na kinuha ko yung... Meron ako dumating.
Titi! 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 Please.
Happy birthday, bro!
Happy birthday. Oh, doon ako sa kabila. Walang tao dito.
Sige, Pastor. Dito, Pastor.
Eh, kuha naman ng picture ha, para padala ko sa misis ko.
Pipicture ko na. Si Emily talaga din ang nauna eh, oh.
Picture.
Oh, picture.
Picture muna tayo, tsaka ilagay ko tong cake.
Ah, hindi, hindi. Wala ano ko. Asan yung alcohol dyan?
Ayaw niyo ng gloves, Pastor?
Hindi, pil ko na ito. Sanitizer. Sarap kumain na.
Sisig.
Okay, pwede na.
Kasi kayo, matagal na kayo sa Malaysia eh. Kaya,
Hindi pa nag-go ang birthday boy.
Saan ko pwede ilagay ito? Walang pwesto. Hawakan ko na lang. Mamaya na.
Dapat siksikan kayo dyan. Ang dami dito.
Sino ang hindi kumain ng ano? Babi.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Oh, isa pa, isa pa, wala pa eh. Happy birthday to you!
Wala tayong ano?
Wala eh.
Birthday to you.
Oh, sisig ko!
Ipanggutom na.
Ayan! Gumano nagluto ng ano, sisig ulit, si Benny.
Oh, tara na.
Okay. Happy birthday!
Tara dito.
Oh, happy birthday!
Dito tayo na.
Ayan, picture.
Happy birthday!
To you. Picture.
Happy birthday to you! Oh, blow the candle na, blow the candle! Happy birthday! Okay, kain na na.
Kain na na. Dito na lang kami sa kabila. Sit down there.
Lumpia.
Nakuha kami. Ano yung hanap ko? Vegetarian?
Ah, sabi dito daw eh.
Dito daw, hindi daw ano dito.
Talagang matagal na kayo sa Malaysia.
Yan nga, walang manok, ay walang baboy.
Hindi natuto kayo ng plastic.
Oo, oh, dito daw eh.
Asa daw yung dito?
Walang baboy.
Dito.
Dito walang baboy.
Dito kami.
Dito tayo. Bakit walang baboy doon?
Bakit di ba?
Baboy?
Wala pong ganyan.
Kasi may baboy doon.
Oh, dito ako sa tabi niya.
Ah, te.
Eh, pakuha ng picture ha, para ano ha.
Ay, nakuha ng picture?
Ha, oh.
Nakuha ng picture?
Eh, akin ang picture na yun.
Gutom na. Kuhanan ko muna si Luke, si Jared ha. Saan yung walang tao?
Kasi ayaw niya magkain dyan.
Dito!
Manang! Dito!
Ito nang.
Dito kami, tabi kami ni ano.
You want me there?
Parang parang madilim. Hindi, okay lang, meron dito yung ano.
Saan yung walang tao na
Masok na rito.
Ito yung ano, yung sausawan.
Kanain mo ha.
Ay, sir, ano na?
Kuya, uy, is mine!
Akin yun.
Tama na yung anghang.
Ay, ilong niya. Kita mo kiki.
Uy, hindi lagay niya pagsawsaw ha.
Asang plastic?
Nadia.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.